Good morning po sa inyo lahat mga kananay. Ngayon po mamasura tayo. Ayan, ang daming tinatapon na naman nila oh. Ayan, may pang ano to, oh, pang muwing. Ayan, ang dami. May mga damit, iba-iba. Ito oh. Ang dami tinatapon, mga damit, mga jacket. Ayan oh. Mga damit pambata, may unan. Ito oh, ang dami. Dami, tingnan natin to. Ito mga jacket pambata. Ano to? Ah, pang ano. Ang ganda oh. <laughs> Ito jacket. Mga damit pambata oh. Ito oh, maayos pa oh. Ayan, t-shirt. Ito, ilagay muna natin dyan. Ito, sana yung aking face mask. Kailangan magprotection tayo ng ating ilong. Kaya mahirap na magka-allergy. Ayan po, oh, ang dami. Ang dami nilang tinatapon. Ito, butas na. Ayan. Ano to? Pambata. Ayan, oh. Ayan, kulay red. Oh. Ang daming tinatapon ng mga damit na pambata. Ayan, jacket. Jacket ito pang bata. Ayan, oh. Pipiliin ko lang din po yung maayos pa. Kasi mapakinabangan pa talaga ito. Ito, oh. Wag na yan. Pipiliin lang natin na okay pa. Ayan, oh, kulay red. Ayan, pambata. Wag na yan. Ang dami. Diyos ko. Ayan, oh. Mga pan. Ay, butas na pala yan. Ayan, mga butas na. Yung pwede pa. Kasi, ayan. Yan, anuhan lang natin yung pwede pa. Pipiliin ko lang.
Ito oh, itong jacket oh. Pero tingnan ko muna dyan. Ito hindi ko na ito kukunin. Lagay muna natin doon. Ayan, oh, hindi ko na kukunin. Ito, titingnan ko kung. Ayan, ang dami oh. Tinatapon lang. Kulay green. Tingnan naman natin dito. Twing. Ayan, mayroon. Tingnan natin dito. Ito. Mga books naman to. Ah, okay. Wala yan. Okay, okay. Ano, pwede pang okay. Wala to. So, doon tayo sa kabila. Ayan. Dito tayo mangalkal. Ayan, oh. Ang dami. So, ayan mga kananay, oh, ang dami. Lagay natin dito. Ay, may mga damit, oh. Tinatapon. Lagay muna natin dito. Basura, may basura. Ito, oh. Mga buti, mga ano, mga kan. Ayan, mga kan yung mayroon. Ito, oh. Ito, marami, oh. Maraming mga kan. Ayan. Ayan pa.
Ayan. Lagyan natin yung asukal. Ano ba? Ayan. Ang dami mga damit. Ito, oh, ano kaya ito? Oh. Ito. Labhan lang to, oh. Parang sapin. So, ayan, labhan natin to. Kunin natin yan. Ito, mga pulo, hindi natin mga kukunin. Kaldero. Ito. Kunin natin. Ayan, oh. Sa bahay na lang natin ano. Sa bahay ko nalilinisan. Ayan. Bye.
Ito ano po. Dami, oh. Ito, ito. Ito, oh. Ayan, mga bag. Tapos, ito. Ito, oh, mga kananay, oh. Ang daming up and go. Sa isang bag, oh. Ayan, oh. Puro up and go. Ayan, oh. Up and go. Dami mga kananay, oh. Puro up and go. Ayan, puro up and go. Ang dami. Ayan, oh. Tinanggal ko lang yung ano niya. Isang bag. Ayan, tinanggal ko lang. Ayan, tapos, linisan ko lang to doon sa bahay. Lagyan ko lang ng tubig. Ayan. So, ayan, ang dami. Ayan. So, ayan mga kananay, oh. Ang dami. Ayan, dito naman ako sa kabila. Ayan, oh. Tingnan natin.
Mga soft drinks. Oh, mga CD. Mga audio. Mga CD. Mga plastic bottles. Ano lang natin. Yan. Kananay, ito po pala yung aking nakuha sa aking pamamasura ngayon. Ayan. May nakuha po akong jacket. Pambata po ito. Ayan, oh. Size 6. Jacket. Pambata. Maganda pa, oh. Ayan, may hoodie siya. Ayan. So, ayan. Ilagay ko muna dito sa upuan. Ayan. Hanggang maayos pa, oh. Tap, and then, may isang jacket din. May hoodie din siya. Size, anong size to? Oh, size 5. Yung jacket. May hoodie din, oh. Ayan, oh. Ayan, kung sino yung gusto nito, mga kananay, yung may mga anak na 5 years old, 6 years old, ayan. Mag-comment lang kayo kung anong gusto nyo. Lalabhan ko muna to. Ayan, may hoodie po siya. Ayan. And then, mayroon din akong nakuhang t-shirt. Ayan. Parang hindi na to pwede. Kasi ano oh, parang ginupit. Ginupit siya. Pero hindi na natin to, ano. Ayan, ito lang. Pinili ko lang yung maayos-ayos pa na t-shirt. Yan, pinili ko lang. Yan, ilagay na lang natin yan muna dyan. Ayan. Tapos, nakakuha rin ako nito, mga kananay, oh. Parang sapin sa ano, pang dining table siya. Malaki, ayan, oh. Labhan na lang. Ibababad ko na lang to. Ayan. Hindi ko lang masyadong nahalongkat sa ilalim ng Sa basurahan dahil ang daming nakadagan. Sobrang mabibigat. Kaya hindi ko po nakalkal ng mabuti. Ito lang po yung nakukuha ko sa ibabaw. Ayan, ito ibababad ko lang to. Yan po yung nakuha ko sa aking pamamasura. Tapos mayroon din, ito po yung nakuha kong mga plastic bottles, mga up and go. Ang dami nito, oh. Up and go ang marami. Ayan. Tsaka can. Parang wala akong nakuha mga bote. Yan. Yan po yung nakukuha ko sa aking pamamasura. O, 10, ito po kasi 10 cents po. Pag mayroon yan, ayan o. Oh. 10 cents. Ayan. Ito, yan po. Yan. O, nakarami. Nakaisang bag din tayo ulit ngayon sa aking pamamasura. Mayroon din po akong nakukuha mga kananay. O, tinapon lang po ito. O, mga bowls. O, ang gaganda pang Christmas tree. Panglagay sa Christmas tree. Ang ganda pa, oh. Tinapon lang. Kinuha ko. Nakalagay ito sa karton. Eh, tapos, kinuha ko. Nilagay ko na lang dito sa plastic. Hindi ko na inano yung karton kasi sobrang laki. Yan. Oh, maayos pa siya, oh. Tinatapon lang. So, mayroon pa doon mga damit. Hindi ko lang po kinuha. Pinipili ko lang po yung aking kinuha po mga kananay. Tapos, ayan. Yan po yung nakuha ko ngayon sa aking sandaling pamamasura.